Magandang gabi mga idol. Muli na naman ako mamamana. Andito pala ako sa spot ng Baturinaw sa Baras.
Bale mga idol, mamamana ako sa mababaw na parte, hanggang tuhod lang ang lalim.
Ayan yung mga gamit natin mga idol. Ayan.
Okay, let's dive mga idol. Ang nakita nating isda, unang-una ay maliit na snapper. Pwede na yan. Pamprito-prito. Ayun. Tinamaan natin. Walang kawala. Hanap ulit tayo. Napakababaw nito mga idol. Hanggang tuhod lang. Mahirap pala lumangoy pagka napakababaw. Ang low tide kasi ngayon ay napakababaw. Kita yung ano, yung corals, yung pangpang. Yan oh. Medyo malalapad na rin ang mga ano, mga tuyos ang tawag sa amin dito.
Lapad mga idol.
Shoutout pala dyan sa kay Enoch, yung founder ng Guardians. Taga rito sa amin, yung anak niya laging nanonood na pala sa YouTube channel ko. Salamat. Tsaka yung mga Sea Hunters dito sa Buena Vista, yung mga kasamahan ko sa Sea Hunters. Shoutout sa inyo. Ingat kayo pagdadive kasi medyo malakas ang alon ngayon. Ayan, may nakita akong malaking ipos-ipos. Andun sa ilalim. Napakababaw. Kukuha muna ako ng pwesto para hindi makawala. Ayun. Tinukot ko na kasi medyo malalim yung butas. Nakuha natin yung ipos-ipos. Medyo malaki-laki na siyang ipos-ipos. Napakagandang isda nito. Oh. Alam mo yung pwede sa aquarium to eh. Pero walang problema mga idol kasi napakarami pa ng ganyang isda dito sa amin. Kadalasan ganyan yung isda dito. Ayan, tulos na maliit. Tadakmain na lang natin yan. At wala na tayong pili-pili. Sa sobrang mahal ng isda ngayon. Lagi kasing yung habagat kasi medyo malakas.
Ang babaw.
At saka magtsatsaga na lang ako dito sa mababaw. Mahirap kasi sa malalim. Medyo malakas ang alon. Pag dito ka talaga sa mababaw, kadalasan, yung ganyang isda na yan ang makikita mo. Kasi nakasiksik lang yan sa mga corals at saka sa damuhan.
Napakarami talagang lahi na ganyan ng mga isda. Kasi pag
Gumawa ng ano yan, ng itlog, talagang napakarami niyan at pumupunta talaga sila sa dalampasigan. Ayan na naman yan, yan na naman. Tawag sa amin yan ay kataway. Masakit yan makatinik mga idol. Kaya ingat tayo dyan pag nakatinik yan, sobrang hapdi. Papakita ko lang sa inyo ang sobrang lalaking mga lato mga idol oh. Ang lalaki ng butil niya, sobrang lalaki oh. Ayan oh. Nagulat nga niya, nagulat ako, ang sobrang laki ng butil. Ayan, may nakita ulit tayong ano, lite na maliit. Okay na yan. Salamat po, Papa G, at kahit papano may pangulam na naman tayo. At nakapagwagwag pa tayo ng katawan. Exercise din to.
Ito po mga idol, ito po yung huli ko ngayon na gabi. Ayan. Panghunasan lang ng mga isda yan. Medyo malakas pang alon kaya hindi na ako masyadong pumunta sa laot. Diyan lang ako sa mababaw hanggang tuhod lang. Bye bye mga idol. Dive safe. May pangulam na naman. Salamat, Papa G.